Ito yung ano, supporter ni BBM, Sara. Bakit si BBM ang pinili mo sa puso mo? Bakit siya?
Eh sir, kahit yun ang mga haka-haka nila na pinagsasabi nila.
Hindi ka ba naapektuhan ng sabi nila kasi magnanakaw, ganito, ganyan? Hindi ka ba naapektuhan?
Siyempre sir, siyempre sa akin bilang supporter, nasasaktan ka din eh.
Mm.
Eh, at kung ano man yung katotohanan, eh, ano na alam dyan, pero para sa akin, yung
Eh, bakit dumaan yung 30 years, hindi pa rin sila na ano, pag totoo naman, no?
Oo, eh, ilang years, bakit hindi nila <laughs> ngayon na, ngayon na nakita nila tagilid sila, saka sila
Bakit hindi pa rin nakulong? Oo. So, ano masasabi mo sa mga kontra kay BBM <laughs> at Sara?
<laughs> manalangin na lang kayo <laughs> ng marami.
Nang marami?
<laughs> Bilang na yung araw.
Parang bibitay na. <laughs>
Husga, oh, husgahan na kayo.
Hatulan ng bayan?
Eh, tuwa ako kagabi kasi yung pasahero ko kagabi, sir, iglesia din eh.
Ah.
Eh, nung time noon, balita yun eh. Yung sa balita.
Mm. Mm. Bisaya ka ba?
Eh, oh, Bisaya ako, sir.
Ah, Bisaya diay ka.
<laughs> Saan, sir?
Ako Ilonggo. Sa Bacolod. Marunong din ako mag-Bisaya.
Ay, taga doon ako.
Kamaor ako. Gamay.
Taga doon ako, sir.
Saan?
Escalante.
Escalante diay niyo?
<laughs>
Ano, kaila ka di ang mga Binusa?
Oo.
Si Vilma, kaila mo?
Oh,
Siyang admin manager sa Ceres Bus. Ano, sa North.
oh, Ceres Bus. Oo.
Kaila nimo?
Oo. Yeah, dira mo ko dapit sa proper sa kuan.
Ah.
Tuwang-tuwa ako gabi, sir, nung inano ng iglesia na pinili ba <laughs> yung BBM.
Oh, extra points na yun.
Oo, sabi ng pasahero ko nga, marami kami kuya, milyon kami mahigit eh.
Oo, marami-rami din.
Eh, malaki kalamangan na yun.